Magluluto pala ako ngayon ng ube, o ang tawag dito sa amin ay ube mampay. Diyan ba sa lugar nyo, Lods, anong tawag dito? Kayo ba, mga Lods, ano bang gusto nyong luto dito? Paki-comment din dyan sa comment section. Malay mo sa next video maluluto ko yan. Mga Lods, ganito pala ako magbalat ng ube. Kutsara lang ang gamit ko sa pagbabalat. Pagkatapos ko balatan, hugasan ko lang to. Yung ibang nagluluto nito, hindi na to binabalatan, hinuhugasan lang tapos pakuluan. Pinakuluan ko lang pala to hanggang lumambot. Pagkatapos yan, papalamigin ko lang. Pag malamig na ito, pwede ko na ilagay sa food processor. Kung wala naman kayong food processor, pwede to mano-mano. Pwede kayo gumamit ng kutsara, tinidor, madudurog din ito dahil sobrang lambot naman. Itong nabili kong ube, sobrang ganda ng kulay. Hindi na ako dito nagdagdag ng food coloring. Maglalagay pala ako dito ng kondensada. Ito yung magiging pangpatamis sa lulutuin nating ube. Shoutout pala sa iyo, Marife Bellamar from Santa Maria, Pangasinan. At saka sa lahat ng followers ko, maraming maraming salamat po sa panunod at walang sawang suporta ninyo sa akin. Nalagay ko na pala dyan yung kondensada. Hinalo ko lang mabuti at lulutuin ko lang to hanggang mawala yung tubig. Maglalagay rin ako dito ng butter, pwede rin dito margarine. Dagdag lasa na rin ito. Masarap to pang palaman ng tinapay, mga lods. Pwede rin gawin sa ice cream, saka sa cake. Sobrang sarap nito. Luto na pala itong creamy ube halaya. Ayan, mga lods, kain tayo. Ang sarap nito. Ipalaman sa tinapay. Talagang sobrang sarap. Sulit na sulit ito. Mga lods, subukan nyo magluto ng ganito. Sobrang sarap. Kaya mga lods, mamimili ako ng bibigyan ng tag-iisang libo. Basta ma-reach ko yung 200,000 followers. Basta naka-like, share at mag-comment ka sa mga video ko. Maraming salamat sa panunood. Hanggang dito na lang.